Question number one. So, basahin muna natin yung kanyang comment. Na-offset ang loan ko dahil hindi nakaltas ng employer. Ang question niya, sino ang pwede magbayad ng na-offset na loan ko? Unang-una, wala nang babayaran kasi po, na-offset na yon. Kapag sinabi natin na na-offset, ibig sabihin, lahat ng outstanding loan balance mo na naiwan doon, plus yung penalty, plus yung accrued interest, ay kinuha na po lahat yun sa ating total savings ng ating contribution. Kaya naman, make sure kayo guys na huwag ninyong i-take for granted ang offsetting na, hay, okay lang, di ko bayaran yung utang ko sa Pag-ibig Fund. Total, may offsetting naman na tinatawag. Eh, paano pagdating ng araw, kailangan mo ng pera at mangungutang ka at wala kang ibang tatakbuhan kundi si Pag-ibig Fund? May makukuha ka pa ba? For sure, meron pa. Yun nga lang, minimal amount, di ba? So, sayang naman. Hindi po natin pwedeng singilin ang ating employer. Unang-una, ang responsible dyan sa ating mga loan, syempre tayo, okay, as borrower. So, yung counterpart natin, uh, dapat tayo ay monitor sa ating mga utang. Kung tayo po ay mga empleyado, make sure na chine-check po ninyo regular ang inyong mga payslip kung kayo po talaga ay nakakaltasan ng H D M F loan or yung calamity loan, kung ano man yung available na inutang ninyo sa Pag-ibig Fund. Okay? Sa aking opinion naman, kung yung counterpart mo ay ginawa mo naman, kunwari, nag-submit ka ng statement of loan account mo kay employer, and then ngayon, hindi ka nila nakakaltasan. So, na-notice mo, pagka ganyan sitwasyon, kailangan i-call attention mo ang ating employer. Sila ang pagbayarin natin ng penalty kasi tayo, yung counterpart natin, ginawa natin na nagbigay tayo ng S O A loan. Tapos, in-inform natin sila na may utang. At higit sa lahat, nagbigay ka ng hard copy ng iyong S O A loan. Ngayon naman, pag hindi nila ikaw nakaltasan, kunwari lang naman, sa aking opinion lang ha, ay pwede niyo po silang singilin kung magkano yung penalty na ipapataw doon sa loan mo. Hindi natin pwede pagbayarin ang ating employer sa loan amortization natin dahil unang-una, utang natin yan. So, ang pwede lang i-carry over ni employer kung ang responsibilidad nila ay hindi nila nagawa na kaltasan ikaw, ay pwede yung penalty singilin natin. So, depende sa usapan ninyo ng iyong employer. Okay? So, sana klaro po.